Naniniwala rin ba kayo na hindi lahat ng plano or hindi lahat ng pinlano mo ay matutupad? Kumbaga, hindi lahat ng mga iniisip mo ngayon in the future ay talagang makukuha mo or makakamit mo yon, di ba? Pero pag nangyari yon, wag naman sana kayong ma-disappoint at mawala ng gana. Dahil baka iniwas lang tayo ni Lord sa mga sitwasyon na hindi pala okay, di ba? Ganon yon. Kaya kung nangyari man sa inyo yan, yung akala natin okay na pero may mas okay pa pala. Kaya minsan mag-thank you pa tayo kay Lord dahil sa Kanya nangyari ang mga bagay na yon. Okay? So blessings yun. Kaya hindi natin iisipin na dahil hindi nangyari yung plano mo, hindi natutupad yung lahat ng gusto mo, ay tumigil ka na. Hindi. Ipagpatuloy mo pa rin yan. At lumaban ka lang ng lumaban hanggang sa dulo. At tiyak, makakamit mo rin yung gusto mo.